What do you want?
Agresibong multo gustong palayasin na nakatira sa bahay. Balbalong manananggal namataan sa NAIC. At aswang muli na namang umatake. Kaya kung ready ka na, ay tara. Sa videong ito, isang lalaki ang nagngangalang Samad ang nagtatrabaho sa isang mini store. Wala siyang kamalay-malay na makakaranas pala siya rito ng nakapanghingilabot na encounter sa isang paranormal entity. Habang nakatoka siya sa night shift ay biglang ito ang mararanasan niya. Huwag kang kukurap.
Buenos amigos, bajé porque empezamos a escuchar ruidos y vine a dar una vuelta. Tenía miedo de que estuvieran abriendo la tienda o algo así, pero no. Vean, no hay nada. Ah, cabrón. ¿Sí vieron? No sé qué pasó, pero mejor me voy y le digo a mi esposa porque esta chingadera se movió sola. Ya me está dando cosita. Es muy raro.
Labis na nagtaka si Samad nang bigla na lamang gumalaw ang chair ng kusa. Dahil sa pangyayaring ito ay umuwi siya at nang nasa loob na nga siya ng bahay niya ay biglang may kumatok sa pintuan. Pinagbuksan niya ito at dito tila ba hinayaan niyang makapasok ang malevolent entity.
Buenas noches, amigos. Me tocaron la puerta. Este carrito estaba en el sillón, se cayó. Como saben, me duermo a veces en la sala, pues porque me siento nervioso. No hay nadie aquí afuera. También he prendido la luz, pues para sentirme un poquito más seguro. Se escuchan ruidos. O sea, escuchado murmullos aquí en el baño. No sé si será de aquí. Como pueden ver, está vacío. Vénganse por acá. Vamos a checar si de acá vienen. No, está todo tranquilo. Vamos a ver si aquí de la tienda. Aquí dentro de la tienda. Parece que aquí no es. Se vieron acá. Vengan, vamos a ver.
No, aquí no son. Vénganse, vámonos por acá. No sé qué está pasando. Mejor vámonos, vengan, vengan. Me siento nervioso, vámonos.
Nakita mo ba a very strange image ang nakunan niyang tago sa gilid? Napansin lamang niya ito nang i-review niya ang camera dahil sa kilabot ay agad siyang sumakay sa sasakyan nito at maneho papunta sa bahay ng magulang nito. Pero tila ba ayaw siyang lubayan ng entity dahil habang nandoon siya sa loob ng bahay ay bigla na naman itong umatake.
Ese ruido es del techo. No sé qué esté pasando, pero sí me siento nervioso. Vamos a ver. No inventes. Se abrió la puerta. Se abrió la puerta como la última vez. Déjenme calmo, déjenme calmo, déjenme calmo. Déjenme calmo. No hay nada, no hay nada, no hay nada, no hay nada. Se abrió la de abajo, se abrió la de abajo. Vamos a ver, vamos a ver. Uy, otra vez. Es en esta zona. Yo no sé qué está pasando. Uy, los perros. Uy. Uy, los perros.
Ang inaakala niyang safe haven ay hindi pala dahil tila pa pati sa bahay ng magulang nito ay sumunod ang entity. Ang lalaking ito ay labis na nangilabot ng pag-uwi nito sa bahay niya at pagpasok ay nakaramdam siya ng kakaibang presensya. Labis na nagtataka ito dahil pagpasok niya ay nakabukas ang stove. Huminga siya ng malalim at nagpalinga-linga habang nililibot ang bahay. Biglang ito ang mangyayari.
Why is that on? Why was that damn door? That door was not shut.
Out of nowhere, bigla na lamang nagsara ang pintuan. Nangilabot man ay nagpasya pa rin siyang magpatuloy ang pag-iimbestiga. Nagtanong siya kung sino ito at sa hindi niya nga inaasahan ay mukhang sasagot ang entity sa kanya.
Who are you? What do you want?
I'm out.
Isang strange disembodied voice ang nag-response sa kanya at nagsabi ng leave.
What do you want?
Nang marinig ito ng lalaki, hindi na nga siya nagdalawang isip pa at agad na umalis at lumayo sa bahay. May mga skeptic na nagsasabing maaaring gawa-gawa lamang niya ito o kung hindi man ay maaaring ang stove ay nagkaroon lamang ng mechanical issue. But despite of the comments, sino ang nagsabi ng leave at paano mo ito maipaliliwanag?
Who are you? What do you want?
Viral ang video ito na nakunan sa NAIC kung saan isang manananggal ang namataan sa itaas ng isang nyog. Di umano ay kitang-kita ang pakpak ng manananggal. Nagkakagulo na ang mga tao habang kinukunan ng video ang di umano'y malapad at malaking pakpak ng manananggal na gumagalaw-galaw.
Pako lagi na Gino.
Ayon pa sa kanila ay wala namang hangin na maaaring magpagalaw ng mga sanga at dahon ng nyog. Tanging ang di umano'y pakpak lamang ang makikitang gumagalaw-galaw.
Na lang na sila tanod te, tanod. Ha? Tanod na lang kay di na mo hawak na ako diri. Mahadlok na nga. Live mo, live. Flashlight lagi! Wala pa siya nyo, ay, pag-live mo. Ay, wakwak diri sa kuan. Ayun na ang spot! Mag-live ko, be.
For me, normal lamang ito dahil kung minsan ay gumagalaw-galaw talaga ang dulo ng sanga ng nyog, maaaring merong hayop na nagpapagalaw nito.
May pulis!
O maaari namang ang nakikita lang nila ay bunga ng pareidolia. But what do you think, Kamulti? Totoo ba itong manananggal? Balbal? Let me know in the comment.
Si Mama Angelique. Jill, buros mo ka, Jill. Daw, siya, ko ng face.
Ang video ito ay mula sa unknown source at hindi ko rin makita ang original uploader nito. Meron itong nakapangingilabot na mukha, mahabang braso at maitim na mahabang buhok. So totoo kaya itong encounter sa isang aswang? O malamang sa malamang ay isa lamang itong CGI?